Okay po, we're live. Kasama natin isang classmate natin, pediatrician, Doktora Ning Mariano.
Mm.
Magaling na pedia, close friend ni Doktor Ano, classmate ba kayo ni Doktor?
Yeah, classmates since college.
Roommate, roommate.
Room, roommate pa.
Roommate. Okay, may pumapalakpak pa.
Kailangan ko ng salamin, hindi ko nakikita yung sarili ko.
No, no, it's okay.
<laughs>
We're live. Ang topic natin, marami kasing inuubo, nilalagnat, at may pulmonya na bata ngayon. Okay, being a pediatrician, ano bang dapat nila alamin sa sa pneumonia, lagnat?
Mm, tama.
Kailan serious, kailan hindi serious, anong gagawin?
Ah, okay. O, pag po nagsisimula ng ubuhin at ah, lagnatin ng mga anak nyo, obserbahan nyo na, nakakakain ba yan?
Hmm.
Kasi pag wala nang ganang kumain, isang warning sign na yan, baka mamaya nagnunumonya na yung bata. Tsaka pangalawa, kung hirap na siyang huminga, lalo na sa mga babies na less than one year old, di ba? Yung umaalon ang dibdib at saka mabilis, umabilis na paghinga.
Paano nila malalaman kung mabilis o umaalon ng dibdib?
Ah, lumulubog yung ano sa ilalim ng ng dibdib natin, yung tiyan, 'di ba?
Oo, so kailangan uh, titignan nila yung dibdib ng bata.
Titingnan, yes, oo, tama. Tapos lumulubog na dun sa, 'di ba, nakikita natin yung ano, yung ano tayo, yung ribs natin, 'di ba? Pag humihinga na lumulubog na yung mga muscle dun sa pagitan ng mga mga ribs, ay senyales na 'yan.
Oo, oo. Rib.
Tapos mabilis pa ang hinga niya, ibig sabihin, malamang kailangan
Bibilangin yung hinga sa relo.
sa oo, isang minuto. Sa isang minuto, pag less than ah, two years old ang ay pag pag neonate ang bata, pag baby.
Oo. Pag baby pa.
Oo, dapat hindi lalampas ng sixty. Ang sixty ang hinga sa isang minuto.
sixty ang hing oo, pag ba, pag ano to, less than one, one month.
O, oo, mga one, one to yan, mga one month to two months yan.
Oo. Paano kung mga two years old na?
Ay, pag mga forty na, to, di ba?
Uh, forty.
Mabilis na yan. Oo, mabilis na yan.
forty. Oo.
Oo.
Ang tinitignan mo hanggang teenagers, di ba? <clears throat> Hanggang teens.
Ah, actually hanggang nineteen dapat ang pedya eh.
Uh, nineteen.
Kung basta hindi pa nag-aasawa, basta wala pang anak.
Okay.
Pero mm,
Pag ang anak natin ay nilalagnat, masyado tayo kinakabahan eh. Di ba?
mm, ah, yan nga pala ang gusto kong
Paano mo malalaman kung dengue na ba to, typhoid na ba to, o mamaya COVID, anong malala?
ah, okay.
Pa, paano, pa, ano bang titignan?
Oo.
Papa-blood test mo ba o anong gagawin?
Basically, basically kung dengue at typhoid ang pinag-uusapan, talagang kailangan may blood test kasi eh.
Hindi kala, oo.
Ah,
Palalo, palalo na kung halimbawa mataas ang lagnat na on, tuloy-tuloy, two, three days on and off na mataas ang lagnat. Yung bang umaabot ng thirty-eight point five, pataas na ganyan. Mas maganda yan, dalhin nyo na sa doktor para ma-check na, makita ang C B, ma-, makarequest na ng C B C, yung complete blood count, at saka mapa-screen na for dengue. Kasi may mga test for dengue dapat eh.
so, pwede sila maghintay ng dalawang araw na lagnat na mataas.
Pwede kung, kung, oo, kung one day pa lang, kung minsan, oo eh, wag muna kasi baka wala pang makita dyan.
Kung one day pa lang, pwede, pwede, wag na. Oo. So, pag two days na lagnat na mataas, papuntang three days,
Oo. Yan. Punta na sa doktor o kaya sa hospital, di ba? Sa emergency room.
C B C and dengue test.
Dengue test. Oo, yung mga tinatawag naming dengue screening test.
Okay.
Screening po yun, ha?
Oo.
Mm-mm. So,
Ah, yung typhoid, hindi na. At saka na yon.
ah, tsaka na yon kasi hindi na namin masyadong nakikita yan eh.
Oh. Sa C B C, ano mala, pan, anong clues doon? Minsan, pinagawa nila complete blood count. Anong clues na anong sakit?
Ah, ako masas-, masasuggest ko talaga pag nagpa-C B C, dapat maibalik sa doktor yung resulta eh. Kasi kung minsan, yung pag-interpret kasi ng ano, ng complete blood count, ah, depende yan, dapat i-correlate or titingnan din sa itsura ng bata.
Sige, sample.
Oo. Like for example, ah, yung bata ay nang, hinang-hina na. Hina, mahinang-mahina dahil mataas ang lagnat din, so nanlalambot na siya, di ba?
Mahina. Oo.
Tapos lumabas ang C B C niya, mababa na ang kanyang white blood cell.
White blood cell.
Blood cell, oo, mababa.
Ang normal is five to ten thousand.
five to ten. Yes, oo.
O, ano yung mababa?
So, kapag nagbi-below na sa five thousand, three thousand, oo, four thou-, kahit four thousand yan, pwede, pwede ka nang mag, ah, hindi, dapat tingnan mo rin siyempre ang hemoglobin at saka ang hematocrit.
three thousand, two thousand. Ano yun? Anong sa... Mm.
Makikita mo kung, ah, mataas na ang hematocrit. Ibig sabihin na de-dehydrate na yan, di ba?
Pag hematocrit tumataas, na kulang na siya sa tubig.
Okay. Lumalapot ang dugo. Yes, kulang sa tubig.
Mababa yung white blood cell, ano ibig sabihin?
Tsaka, pwedeng viral ang, ang, ang ating, ah, virus, pero ang iisipin mo doon, dengue.
Virus. Okay. Ah, yun ang dengue.
Tsaka, oo, ti-check mo rin siyempre yung platelet count. Baka bumababa na.
Okay, yan ang pinaka nakakatakot sa lahat, platelet count.
Yes, oo. Mm-mm.
Anong platelet ang gusto mo? one hundred fifty thousand up.
Dapat, ma-, oo, hundred fifty thousand and up, no? Although, syempre, kung mababa na ang white blood cell niyan, tapos mataas na rin ang hematocrit, pero ang platelet count niya, alanganin pa, nasa one eighty na. Dapat, obserbahan na talaga mabuti. Ibig sabihin, oo, baka, baka nagde-dengue na.
<clears throat> Dengue yun.
The next day, ipa-repeat na uli yung C B C.
Tapos yung platelet babantayan every day.
Oo. Yes, every day minomonitor namin yan.
Sumasadsad yun, bumababa.
Bumababa.
Gaano katagal ang pagbaba nun?
Depende kasi sa, sa lagnat yan, ha?
Mm-mm.
Ang dengue kasi, may sarili siyang course eh.
Mm.
Pwedeng umabot yan ng five days, merong umaabot ng seven days, meron nga four days lang eh. Pero, ang kailangan kong uh, ituro sa mga magulang, sa dengue, ang pinakadelikadong time, yung time na nawala na ang lagnat ng bata.
Mm. Mm.
Why? Bakit ganon? Kasi yun yung time na talagang nagda-dive down ang platelet. Doon bumabagsak ang platelet ng, an, sa dengue. Kasi kung minsan iisipin ng mga mami, nawala na po yung lagnat eh. Bakit po, ano, ba't po nagkaganyan?
Oo.
Biglang bumagsak ang blood pressure. Kasi hindi nila alam na sa dengue, kapag nawala na ang lagnat, yun na ang senyales na oobserbahan na natin, babagsak na ang platelet count niyan. So, pwedeng magdugo, di ba?
So, ang dengue, delikado, nakamamatay. Ilang percent yung deadly na dengue?
Yes.
Yung mga stage three, stage...
Actually, maliit lang naman kung tutuusin kasi di ba may four strains yan?
Oo.
Yung isang strain lang naman yung, yung beses, oo, pwede kang tamaan ng up.
So, pwedeng apat na beses tamaan ng dengue. one, two, three, four. Oo.
Yes, oo. Yung isang strain lang naman, yung wild strain lang naman ang medyo delikado dyan eh.
Oo.
So, hindi naman tayo masyadong nakakakita ng ganong kagrabe. Pero, syempre, ang uunahin natin dapat, since nilalagnat na yung bata, ang importante dyan, hydration. Dapat naha-hydrate.
Okay. So, ano yung first aid sa bahay para hindi ma-ospital at mabuhay yung...
Mm.
Na dati napapanood natin sa mga news, di ba?
T V. Oo, yes, oo.
Dami namamatay, nagkukulang ng dugo, di ba?
Oo, tama. So, ang, ang unang-una, kapag nilalagnat yung bata, syempre bibigyan natin ng pampababa ng lagnat, di ba? Paracetamol.
Okay.
Okay? Although, ang paracetamol, hindi niya mapapagaling yung dengue. Kasi nga may sariling course ang dengue eh. Kusa siyang gagaling. Pero, during the time na siya ay nilalagnat, dapat uh, every now and then, i-check niyo yung temperature ng bata. So, every four hours, i-check niyo kung may, may tumataas ba ang temperature para mabigyan ng paracetamol. Ngayon, pag nag, may lagnat ang isang bata, ibig sabihin, siyempre pinagpapawisan niya, nawawala na yung tubig niya, yung natural na tubig sa katawan, di ba?
Oo.
Pwedeng ma-dehydrate. Sabayan niyo na rin ng mga ano, oral rehydration salts. Ah, O R S, yes.
O R S.
O kay, um, Pedialyte, Hydrite, Vivalyte, yung mga may light na.
Like, uh, ano, yung mga Pedialyte, Hydrite. Mura lang yun, di ba?
Oo, mura lang naman yan. Um, medyo mahal yung iba, pero
Kung mahirap, pwedeng asin at asukal. O,
pwede rin, pero hindi ko na matandaan ng ano eh.
oh, alam, alam ko yung halo, kaya lang eh, minsan,
Oo. Mm-mm.
Hindi, ah,
One liter, one, uh, yung salt, mga half or one teaspoon, tapos eight teaspoons yung uh, sugar.
teas, one teaspoon. Oo, sugar.
So, mas maraming sugar, konting salt, pero wala siyang potassium eh.
Ah, yun nga, yun ang problem.
Kulang.
Kaya nga mas maganda talaga kung oral re-, O R S ibigay mo.
So, paano mo pipilitin? Da, kailangan inom ng inom yung bata.
Ako sinasabi ko sa mami, hindi naman kailangan yung ano, yung Pedialyte or yung, yung basta yung O R S na binili mo ay hindi naman kailangang inumin kagad buo, no?
Oo. Oo.
Halimbawa, nakapag-prepare ka ng isang ano, ng isang baso, hindi naman kailangang ubusin sa isang inuman yon.
Mm.
Paunti-unti, unti-unti. Kung sa maghapon, mainom niya yung pinrepare mo na isang baso, malaking bagay na yon, di ba?
Oo.
Kasi may electrolytes eh.
Mm.
Nakakapagpalakas ng katawan yon. So, maliban pa po yun sa ano ha, yung dumedede or umi, ah, kumakain, yes, sa gatas na ano, na in-
Gatas. So, ano choice nila? Gatas, dumedede, lugaw, buko, an ano pwede? O, o yung O, O R S ang main?
Ako, syempre, main pa rin, main pa rin ang gatas. Halimbawa, yung dumededeng bata, gatas pa rin, oo.
Gatas pa rin.
Pero, kapag ako, si tinuturo ko sa pasyente ko, kapag po nilagnat ng mataas yan, tapos ah, pinagpawisan na, pwede nyo nang pasipsipin ng paunti-unti ng O R S para nakakadagdag dun sa, di, ano, yung ininom na niya na gatas, di ba?
Ilang taon pwede maggatas?
Ah, tayo naman, gatas naman hanggang, hanggang ang mga bata, pinag, pinaggagatas ko kahit mga five, six, seven, eight, nine, ten yan, binibigyan ko pa rin ng gatas.
Kahit ten years old, dagdag pa rin.
Oo, pinaggagdagdag pa rin ng nutrition kasi yan, di ba?
Anong gatas pwede? Hindi na yung mga mamahaling gatas?
Ay, hindi na. Ako, sabi ko, kung kaya niya ng fresh milk, okay na. Kung kaya niya, oo.
Ay, mga fresh milk lang, pwede.
O yung mga powdered na, ano, na medyo mura-mura, okay na.
Ah, pwede na rin yon.
Oo, oo.
So, gatas, uh, O R S, Oral Rehydrating Solution.
O R S, magbigay ng paracetamol, yan.
Okay. Tapos, babantayan lang na hindi lalala.
Mm-mm.
Papa-C B C with plate.
C B, oo.
Kung dengue yon.
Kung dengue. Kaya nga dapat magpatingin sa doktor.
Oo.
Hindi kayo yung magre-request ng C B C, ha?
Oo.
Dapat doktor. Kasi yung doktor din ang mag-i-interpret nung naka, makikita nila dun sa C B C. Siya rin ang magbibigay sa inyo ng warning.
Oo.
Kailangan na bang i-admit to o pwedeng sa bahay ituloy ang paggagamot?
So, bukod yung mga deadly na sakit like dengue na alam natin nakakamatay, ano pa bang ibang ubo, lagnat na dead?
Mm.
Ngayon, maraming kumakalat eh.
Ah, eh kasi ang dami ngayon talaga. Tot- sa totoo lang, marami talagang lumalabas na flu.
Oh, but an ano tong flu talaga?
Oo, trangkaso, marami.
Trangkaso marami.
Kasi meron ako mga pasyente na pag, pag ah, tinetest yung ano, yung influ- sa influenza, may, may nagpa-positive talaga eh.
Oh, positive.
So talagang uso ngayon for the past two months na. Yan ang laman ng aming ah, clinic. Puro mga
So, pag flu, lagnat, lagnat lang ang kailangan, ang gamot.
para sa lagnat, syempre. Tapos kung inuubo yung bata, Pwede tayong magbigay ng mga gamot para sa ubo at saka para sa sipon.
Okay. Ano yung binibigay mo na para sa ubo, para sa sipon na pwede nila bilhin over the counter?
Ah, mga over-the-counter. Kapag two years and above ang ginagawa ko usually. Halimbawa, lagundi. Yan, pwede yan.
Ah, lagundi, pwede.
Oo. O kaya yung mga mucolytic. Mga mucolytic na, na, mga mucolytic na gamot, yan ang binibigay namin.
Oo. Yes. Yes. Okay.
Yan. Tapos, ah, pag mga bata na less than two years old, bihira ako magbigay ng mucolytic eh. Or one year old na lang, sa one year old.
Oo.
Bihira akong magbigay ng mucolytic. Usually, ang tinuturo ko sa magulang, kung meron silang nebulizer, mag-nebulize ng sodium chloride.
Kung may nebulizer sila.
Kung may nebulizer, ha?
Ito, maganda home remedy.
Oo, kung may nebulizer kayo, pwedeng.
Kung walang,
Kung wala, yung tinatawag nating steam inhalation, yung pinapausukan, mag...
walang, ito, may tip si Doktora Ning maganda.
Oo.
Para siyang suob, pero hindi siya suob. Okay?
Yes.
An- ano tong mas safe na steam sa bata?
Oo. Yung suob kasi, ang pagkakaintindi ko kasi sa suob, yung nilalag, yung nilalagyan ng towel, di ba?
Turo mo. Oo, nakaganon eh. Towel.
Mahirap gawin yun sa baby, lalo na kung less than one year old. Ah, hindi naman kasi nakakapagsalita ang bata, eh. Iyak lang ng iyak, hindi mo alam, baka nasusunog na yung, oo, nasunog na yung skin kasi yung steam, mainit yun na.
Baka pag ginanon mo, nasunog na siya. O hindi siya makahinga.
Exactly.
Oo.
Tsaka mainit kasi yung steam, di ba?
Oo, oo.
Pwede talagang magkaroon ng first degree burn o kaya pwede pa ngang second degree burn yan eh kasi may nakita na ako nag-blister.
Ang bata. Oo. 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 Oo.
So, kaya ang sinasabi ko lang, steam inhalation, magpapakulo lang ng tubig sa isang takure. Sa takure, di ba?
Okay, okay, okay.
Punuin yon. Tapos lagyan ng isang kutsaritang asin. So, para...
One teaspoon salt sa isang mga two liters na gano'n.
Oo.
Okay.
Tapos, so para ka na ring ano, para ka na ring magpapa-nebulize nun ng sodium chloride. Kasi may salt na rin yun eh, di ba?
Ah, okay. So, ilalapit lang yung mukha, pero kita mo yung bata.
Oo, dapat nakikita mo yung, yung steam, dapat makikita mong umaakyat na ganyan. Tapos, itry nyo muna sa sarili nyo. Kasi, para maramdaman nyo kung masakit ba sa mukha. Para at least, yung ding layo nung mukha nung bata dun sa steam, ma-estimate nyo kung gaano kalayo. Kasi pag masyadong malapit, masakit sa mukha yun, di ba?
Ang paracetamol, kailan binibigay?
Mm-mm.
Anong temperature dapat?
Ah, yun nga pala. Yan ang...
thirty-eight, thirty-seven, every four hours o three times a day?
Okay. Sige.
Nakakalito rin eh.
Oo, yan ang lagi kong tinuturo sa mga pasyente.
O sige, ano tamang paracetamol?
Oo, sa mga magulang ng, oo, ng mga magulang ng pasyente ko, lagi sabihin, "Doktora, may lagnat po."
Ngayon nyo lang, okay.
O, gaano kataas ang lagnat? thirty-seven point five po. Eh, hindi kami nagbibigay ng paracetamol sa temperature na thirty-seven point five.
Mm-mm, mm-mm.
Lagi namin sinasa-, ako, lagi ko sinasabi sa mga magulang ng pasyente ko, thirty-seven point eight po ang cut-off natin, ha? Pag thirty-seven point eight pataas, tsaka magbibigay ng paracetamol. Below that, below thirty-seven point eight, pero pakiramdam nyo mainit, punasan na lang. Hindi na kailangan magpainom ng paracetamol.
Mm.
Oo, kasi thirty-seven point eight yung cut-off natin.
Mm.
thirty-seven point eight pataas. Ha?
Mm-mm.
Tandaan nyo po yan, ha?
So, ano pa pwede? Yung mga tawa-tawa sa dengue.
Ah, okay.
Binib- let's say gusto ng pasyente o marami silang herbal na gusto na nilalagay sa tubig at pinapainom.
Ah, mm-mm, mm-mm, mm-mm. Oo, oo. Ako personally, ako, pumapayag ako. Why?
Uh, kung gusto nila.
Kasi, oo, kung gusto nila, pumapayag ako. Why? Kasi, ang alam natin, alam naman natin sa dengue, kailangan ma-hydrate yung bata, di ba?
Mm-mm.
So kung yun, kayang inumin ng bata, edi ipainom natin kasi one way of hydrating the patient eh.
Oo.
So kung sasabihin sa akin ng mga lolo, lola, eh gumagaling po sa tawa-tawa, eh, hindi ko nakukontrahin yun. Basta importante, matulungan nilang uminom ng tub, nung, ano, ng liquid yung bata kasi makakatulong yun, maha-hydrate yung bata.
Oo. Oo. Oo.
Mm-mm.
Tapos, yung bata mahilig magkumot pag giniginaw. Ano bang payo mo doon, di ba?
Ah, ah,
Mataas na yung fever, nagkukumot pa eh.
hindi.
Hanggang ulo.
Kasi kung nanginginig ka naman, kung nangi, ako kasi personally, ganun, pag nanginginig ako, nagkukumot ako.
Oo.
Pag nanginginig ako.
Oo.
Pero kung hindi naman ako nanginginig at talagang mainit, huwag niyo nang balutin kasi lalong iinit yung, lalong iinit, tataas ang temperature ng bata kung, mata, kung may lagnat na siya.
Oo.
So, kung hindi giniginaw, pero alam niyong uh, mataas ang lagnat at uncomfortable na yung bata, huwag niyo nang balutin, nakakadagdag sa init ng katawan yon.
Pwede maligo.
Pwede, pwede naman maligo.
Lagnat, may ligo?
Ako, pinapaligo ko ang bata pag nawala na yung lagnat.
Pwede maligo. Habang may lagnat, wag muna.
Oh, unless sobrang taas yung tagte thirty-nine, nagfo forty, yung takot, yung takot tayong mag ano, takot mag-convulsion, yun.
Uh, wag muna. Convulsion.
Sabi ko, sige, pwede. Yung mga ganon.
Okay.
Mm-hmm.
Ah, uh, kailan mag-antibiotic?
Ah, yung an- ay, oo.
Doktor talaga.
Ako talaga mahigpit ako dyan. Kasi takot, hindi.
Hindi pwede mag-remedy, di ba? Yun ang problem.
Hindi pwedeng itanong sa kapitbahay, hindi pwedeng itanong sa kamag-anak kung anong antibiotics yung tinake nung anak nila. Kasi uh, iniiwasan na po natin. Mataas na po kasi yung, uh, ano tawag dito, antibac- uh, resistance sa antiba- antibiotics dating dito sa Pilipinas.
Resist, resistance.
So gusto po natin huwag makadagdag pa doon. So mga, mga magulang, hanggat hindi po doktor ang nagreseta sa inyo, kung maaari lang po, huwag nyo na po munang bigyan ng antibiotics yung mga anak nyo, ha? Kasi hindi po makakatulong. Madalas po kasi yung mga simple cough and colds lang na may fever, kahit may lagnat po yan, mga sixty to seventy percent, ano yan eh, Viral lang yan, na kusang gagaling. Tutulungan lang para, supportive treatment lang po, para sa lagnat, para sa ubo, para sa sipon, ganun lang po.
So, ano yung pinaka-warning signs na dadalhin na sa ospital?
Ah, syempre,
Na kailangan na yung bata may lagnat, may ubo, anong klase na, uy, dalhin na sa ospital to?
mm-mm. Pag sobrang taas na yung lagnat, na kahit anong bigay mo ng paracetamol, hindi bumababa, dalhin mo na talaga.
Or parang medyo iba na yung pag-iisip.
Yes. Tsaka irritableng irritable na yung bata, di ba?
Mm, nagwawala na.
Yung hindi na ma- oh, hindi na maka, makalakad, ah, hindi na makakain. Number, tsaka isa pa yung hindi na makakain. Yan. Kasi <laughs> ibig sabihin, nanlalambot na yan, pwedeng due to the dehydration na. Kaya talagang lambot na lambot na yung bata, o kaya irritable yung bata, o kaya, sabi mo nga sa ubot sipon, yung hirap, nahihirapang huminga.
Meron bang lalabas na rash na delikado sa kamay, sa leeg, something?
Ah, ano ba pinag-usapan natin sa dengue? Sa lagnat?
Lagnat, di mo masabi. Mamaya, meningococcemia. Mamaya, uh, hand, foot, mouth.
Ah, okay. Hand, sa hand, foot, ay, uso nga pala ngayon ang hand, foot, mouth. Late, oo, lately, naka, siguro naka, ilang, hindi naman, hindi naman.
Hand, foot, mouth nga, marami. Deadly ba tong hand, foot?
Kaya lang, ang problema kasi, yung mga may hand, foot, mouth, ah, hand, foot, and mouth disease, ang nagiging problema kasi yung mga bata na pag maraming lesion sa lalamunan, oo, oh, nakakahawa yun eh.
Oo. May, may so, hawa.
Pero ang problem, ang main problem ng mga batang ganon, hindi sila makakain. Kasi masakit yun eh, masakit lumunok.
Ah. So, hospital.
Mm, Kuminsan, na, naaano talaga namin, naa-admit. Kasi hindi na talaga makakain. Kasi ma- mahirap lumunok yun. Kaya yung mga batang mayroong ganon na lesion sa lalamunan dahil sa hand, foot, and mouth disease, sinasabi ko, wag po munang bigyan ng masyadong mainit na sabaw o pagkain.
Mm-mm. Mm-mm.
At saka wag munang masyadong bigyan ng maaasim. Kasi mahirap pong, mahirap lumunok eh.
Mm-mm.
So, mas lalong hindi kakain yung bata. Ah, kaya ano, yan, y- yung mga ganyan.
Mm-mm.
Pag di na nakakakain, dalhin nyo na talaga sa ospital yan.
Okay, ang ganda ng mga tips ni Doktora. Uy, palakpak daw.
Ah, <laughs> bakit walang lingon sa akin dito?
O, kayo naman magpakita dito. Oh.
Sana po may natutunan kayo, ha? <laughs>
Bakit ang pedya ganun? Ganun, parang mabait na malumanay, ano.
Ah,
Mahirap kumausap ng bata, di ba? Ang itsurang, yung kanina itsurang O B yun.
<laughs> hindi, ah, si, ah, maliban po sa ganito talaga ako magsalita kung minsan, kung minsan.
May, oh, pero dapat mabait sa bata.
<laughs> Ah, o para hindi naman matakot sa amin yung mga bata. At saka yung mga parents kasi, maganda din na, syempre nagpapanik na yung mga yan pag may sakit, di ba?
Oh, panic.
So maganda na mapaliwanagan sila ng malumanay. Kasi pag tatarayan mo pa sila, nagpapanik na nga sila, tapos Ah, hindi pa maganda yung the way na ipaliwanag mo sa kanila, di syempre nakakadagdag sa ano nila yun, anxiety nila yun eh.
Okay. Okay. Thank you so much. Magbabalik tayo ulit. Kita nyo, ha, kompletong tips yan. <laughs> Ubo, lagnat, gamot, C B C, hanggang dulo, tinuro natin.
Sana po na may natutunan kayo, ha?
Yes, magbabalik po kami.